Uh, mayroon tayong pick up dito sa Pasig Palengke. Abunuhan natin ng four hundred five pesos. Isang kilong sinaguilas, isang kilo din tong lansones.
Isang kilo din yan.
Bakit mahal ang kilo ah? Isang kilo na to?
Ay, yung po ano lansones kalahati, ang siniguelas ang isang kilo.
Oh. Magkano tong ano?
Okay, bagong bayan.
Kilo sa sinaguilas?
Mahal po sa online yan.
Ah?
Mahal po sa online.
Ah, mahal sa online?
Oo.
Kalahati tong sinaguilas, magkano?
Ang lansones ang kalahati, ang isang kilo siniguelas.
Oh, itong lansones, magkano kalahati?
Hindi ko alam kay kuya, ang, kasi ang kilo diyan two hundred. May mahal kasi sa on, ano kuwan.
Ah.
A few moments later.
Alright, uh, pina-cancel ko na lang po yung ano. Ah, uh, abunuhan sana ng four hundred five. Kasi parang scam eh. Kunti lang yung ano. Kalahati, two hundred ang kilo yung lansones. Grabe naman ang mahal. Tapos yung uh, siniguilas, two hundred five isang kilo. Grabe. Parang scam yun ah. So yun, uh, pinakancel ko na lang. Eh, baka ma-scam pa tayo. So tara, let's go.